Ayan guys, kaya na buhat gibuhat sa iyang card guys. Ayan sa <laughs> nito. Ano lagi gimong gidapit dampit Happy dampit Ah, oh, biyahe na lang. Ang galing mo dyan ah. Ha? Galing mo ah. Giyon saan mo to paghimo day? Ha? Application ra. Application? Galing ah. Galing, normal na na. Aza, ah, okay. eh, talan na ay. Siya, ah. Kabala na dyan ah. Sama so, na, dagan pa kaya ni siya kilig garam, girayo mo na. Lapoy! Labi na po, girayo mo na dyan. Napaday kilig. Oh, sayaw na siyang anak ko. Oh, og oh, og oh, kiligo na lang og mangihi. <laughs> Ang kilig ba? Kilig na mangihe. Wala na, wala na yung kilig. Huh? Ang <laughs> <laughs>